Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
Ay, may dumating po mga kautol na galing po aring, uh, ano, saan galing are? Saan bansa ngayon?
Aray.
U S A ba?
Sabi mo Queensland.
Queen, ano yun? Queensland po. Yan, are po, dumating. Yan. Ay, ayaw po niya magpakilala. Kung sino po, basta. Yan mga kautol, ito na po. Yan po yung rep na binigay niyo po, tita. Yan, maraming salamat po sa inyo. Yan, laki pong tulong na sa amin, mag-asawa. Pero po sobra-sobra na eh. Yan, nabuksan ko na po.
Sukdol sa bahay, ayo.
Sukdol po ay.
<laughs>
Maliit lang po yung bahay namin mga kautol. Pero masaya naman po.
Testing, testing.
Yan. Bali ito po mga kautol yung bigay po ni tita. Yan po yung loob ng mga asawa. Yan oh. Maraming maraming salamat po, tita. Yan. Meron na rin siyang ano, uh, ice, ice uh, Max. Yan oh. Ito daw po yung latest na Ah, uh, ano po? Na air, na ako pagkakabit asawa na rin, ano rin. Yan, saka po isa pa mga kautol. Ari pa pong isa oh. Si Jewel na po magbubukas. Asawa, ikaw na magbukas na rin. Yan, ari pa po yung bigay sa amin. Aming mag-asawa. Ah, ah, talaga pong maraming salamat po. Alam ko pong pinaghirapan niyo po yung pinapadala niyo sa akin. Sa amin po mag-asawa.
Thank you po.
Yan. Masayang masaya po kami. Abay, yung pong rep ay ang laki ay. Ang mahal po noon pati. Ay, dumating na po din sa amin. Basta okay lang daw po yung bansa po niya. Queens ano? Queensland ba yun?
Queensland.
Queensland. Ah, mga kutol, ah, si asawa mo na ang ano, magbubukas po. Ano ba yan?
Wari ko rin ina-assemble pa asawa.
Eh.
Oo.
Ay, siya nga ano.
Matutulungan mo ako.
Ano yan? Anong laman na yan?
Titingnan natin. Stroller.
Ay, stroller pala yan.
Para pag iuuli si Bebe.
Ay, hindi.
Aray sa ano, sa...
Buksan mo daw.
Pwede rin sa... Sa sasakyan.
Ay, oo nga ano.
Mm.
Ah, tita, maraming salamat po. Ayan, oh.
Mm. Sa sasakyan.
Ah, sa uga-uga.
Mm.
Laking halaga po na rin. Bigay niyo po sa amin, no. Ah, sakyan, ano.
Mm.
Siya nga.
Ano ba ito?
Biniblend yan eh, yung pula-pula, oh. Sabayin mo.
Press.
Pinapress yata yun.
Ay, siya nga.
Yan.
Ayun. Mm, pwede rin bit-bit mo.
Yan. Palinang. Bibit-bitin ko po palinang.
<laughs> Oh, yan. Isa. Ay, pwede nga ding tinutungga-tungga. O, ganun, oh.
Oo, tungga-tungga.
Uh. Ari atay din sa kabila. Yan, oh. Yung gulong.
Ay, yun pala yung ano.
May gulong.
Ayun ang pong isang nagbigay po ng rep ay ayaw po magpakilala. Yan, basta mapapanood daw po niya ito. Yan, ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
At gawa ng, aba, ay rep mga kautol. Saka aring, ang tawag din eh. Stro, ano yun?
Ang, oo.
Stroller. Yan. Ay, talaga pong ang laki pong tulong na rin sa amin. Yan. <clears throat> Yan, shoutout po kay ano, ah, Anong pangalan to? Mama Tita Pilipina Gonzales. Yan. Saka kay Kuya Mike uh, Medrano. Yan, saka po kay, ma, kay Tita Medi Horbak. Yan. Saka po kay Ma'am Len Sale Camara. Sa inyo pong mag-asawa, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong pera.
Thank you po.
Yan, Tita Carmen. Ah, yun, nag-ano siya, gal- pumalis na po siya, pumunta ng Germany. Galing po dito sa Pilipinas, sa Pangasinan po. Saka po si Tita, ano, ah, Imelda Carino po. Yan. Ingat po palagi, God bless. Yan si Tita Rosie Rich, maraming salamat po. Saka po kay Tita Marlo Timoteo, yan. Saka po kay uh, Tita Col ano yun? Care, Carolina, yan, Raimundo. Kay Tita Cholen, yan. Saka po kay Tita Eva Valdez, ingat po palagi. Saka kay Tita Grace uh, Sibayan Padamado o sa ano, o Laso. Yan, kay Tita ah, kay Tito Fidel Gonzales po. Saka po kay Ruby Martinez Amidiana, yan. <clears throat> Saka kay paring R B Talikan o sa Mabuhay, yan. Lady Gilan Soriano, Kuya Teng, saka po kay Vic Niascab, Kuya Makoy, yan o. Kay Tita Sabina Cabriga, yan. Kay Tit Ninong Jonas po, yan. Ayun ang pong isang nagbigay po ng rep ay ayaw po magpakilala. Yan, basta mapapanood daw po niya ito. Yan, ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
At gawa ng, aba, ay rep mga kautol. Saka aring, ang tawag din eh. Stro, ano yun?
Ang oo.
Stroller. Yan. Ay, talaga pong ang laki pong tulong na rin sa amin. Yan. <clears throat> Yan, shoutout po kay ano, ah, anong pangalan to? Mama Tita Pilipina Gonzales. Yan. Saka kay Kuya Mike uh, Medrano. Yan, saka po kay, ma, kay Tita Medi Horbak. Yan. Saka po kay Ma'am Len Sale Camara. Sa inyo pong mag-asawa, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong pera.
Thank you po.
Yan, Tita Carmen. Ah, yun, nag-ano siya, gal- pumalis na po siya, pumunta ng Germany. Galing po dito sa Pilipinas, sa Pangasinan po. Saka po si Tita, ano, ah, Imelda Carino po. Yan. Ingat po palagi, God bless. Yan si Tita Rosie Rich, maraming salamat po. Saka po kay Tita Marlo Timoteo, yan. Saka po kay uh, Tita Col ano yun? Care, Carolina, yan, Raimundo. Kay Tita Cholen, yan. Saka po kay Tita Eva Valdez, ingat po palagi. Saka kay Tita Grace uh, Sibayan Padamado o sa ano, o Laso. Yan, kay Tita ah, kay Tito Fidel Gonzales po. Saka po kay Ruby Martinez Amidiana, yan.
<clears throat> Saka kay paring R B, Talikan o sa Mabuhay. Yan. Lady Gilan Soriano, Kuya Teng, saka po kay Vic Niaskab, Kuya Makoy, yan o. Kay Tita Sabina Cabriga. Ah, shoutout din sa'yo, uh, Sir uh, Antonio Sanchez, yan. Saka uh, kay ano to? Asuncion Balasta, yan. Saka po kay Lydia Mamora. Yan, shoutout po. Saka po kay German Lombera. Yan, saka po kay Noel uh, Madayag. Saka po kay Mama Janet. Yan. Saka po kay Aguas Kim, Mary Shara, Annabel Martis, Martisan, Martisano. Yan, shoutout po. Saka po kay Annalisa Janice, yan, Rolly Laur, ano, Laurente. Yan, shoutout sa'yo, sir. Publico Makalinta. Yan. Si Ana Victoria, shoutout po. Imelda Guevara. Yan, shoutout, shoutout po sa inyo. Saka po kay Ma'am Elizabeth. Eh, Elizabeth? Elizabeth. Ah, shoutout po sa inyo. Yan.
Sa akin ko, teacher.
Yan. Shoutout mo asawa.
<laughs>
Yan, shoutout po sa mga teacher po niya. Ah, kay ano, ano pangalan?
Si kay Ma'am Yen.
Ma'am yan po. Shoutout po sa inyo sa Ma'am Amabit po.
Tsaka kay Ma'am Abet.
Yan. Palagi po kayong mag-iingat. Yan. Yan, maraming maraming salamat po. Yan, ito po yung binigay niyo sa amin. Yan, ito po ang stroller. Napakaganda po. Tapos uh, ito, itong rep. Yan oh. Talaga pong effort po na binigay niyo po sa amin. Yan oh. Bagong bago. Ito po oh. Ito na po yung may mga laman na rin. Baka yung gusto po mag-inom. <laughs> Yan oh. Maraming salamat po sa inyong binigay niyo sa amin. Mga mag-asawa. Yan, stroller. Tapos sa uh, rep. Tapos pera. Yan. Palisin na naman po tayo.
Tsaka yung kay Sir. Nabigay.
Yan, saka ito kay sir.
Draw.
Yan, saka po kay uh, Kat, ano, Katrina Cresel Labero, ano yun? Laborera.
Borera.
Yan. Saka po kay Cesar. Yan, saka kay Antonio. Permi po silang nagko, nag, uh, shout, shout out po. Yan, shout out sa iyo, sir. Lagi po mag-iingat. Nandito na po kami mga kautol. Ano may bibilin mo? Pampers.
Alcohol. Hindi, hindi pa diaper. Sa kanan diaper. Yun naman ay ano lang, isang balot lang.
Alcohol.
Alcohol.
Asan ang alcohol?
Ha?
Saan alcohol?
May nga tinitingnan ko. Ay, dun pala sa unahan.
Tagatulak muna po tayo mga kautol. Alcohol. Ito.
Tissue. Yan. Wipes.
Mm. Ano nga ba? Ito yung pinakamaganda din eh. R I unscented.
Para po mga kautol, ano, paghahanda po namin. Sa darating po naming baby.
Ito na nga din, unscented din.
Eh, isa lang.
Na, dapat kasi ay tubig lang ah.
Yan, cotton buds.
Lactacyd na pang
Yan, sa sir po. Oh. Siya na po nagbayad nung binili namin mag-asawa. <laughs> Hindi, gawa ng kakaya sir. Malaking bagay yan sir. Oo. Maraming salamat sa iyo sir. <laughs> Laking tulong. Yan, siya po ang nagbayad nung aming pinamili. Yan mga kautol, si sir po ang nagbayad nung pinamili po namin mag-asawa. Ayan po si tita, oh, ating uh, bago pong uh, subscriber.
Oh.
Ano ang pangalan niyo po tita?
Nisha Casimiro.
Yan, Lisa. Yan, nice meeting you po. <laughs> Yan.
Oh, ito.
Shout out mo po, yan.
Ah, ay sa nasa Amerika yun.
Hmm, shout out mo po, baka po nakapanood.
Ah, okay. Oh, sa mga anak namin, tatlong lalaki nasa Amerika.
Hmm. Opo.
Ganon.
<laughs>
Then, ah, Chicago.
Ang state po ba? Anong state?
Ah, Illinois.
Chicago.
Illinois.
Ah, okay, okay. Yan.
Yeah. Oo.
Ano po si sir?
Hindi ka naman ah.
<laughs> Yan. Tayo po'y nilibre din eh, nakakahiya ay. Sir, sa pagka... Ah, sir. Ano sir?
Okay na, thank you.
Maraming salamat po. Ah, ay, malaking tulong po sa amin.
God bless, thank you. Ingat kayo.
Oo.
Salamat sa kwentuhan natin.
Yeah.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.